Good morning. Maayong buntag, mga kabisayan sa sulod sa Pilipinas. <laughs> Ay, Diyos ko. Nabuhi nang akong mga tanom diri sa bukid sa Hiroshima. <laughs> Nabuhi na akong mga tanom. Ang akong kamatis. Ang akong kamatis, ang akong kamatis. Ang akong kamatis. Namunga na siya. Malipayon jud ko, oy. Makakita ko sa akong mga tanom nga ano, ingon ani bunga. Sus, nakalipay, makalipay gyud ang taon, makawala sa stress. <laughs> Na ako'y harbisonon. Harbisonon na nako ang akong mga tanom. Taon. Mao ni akong tanom karong tuiga. Katong niaging tuig, daghan pud kay kong naharvest nga mga tanom. Ang akong sili namunga na. Ang akong sili, halang sili, namunga na. Ang akong halang na sili namunga na. May bunga na siya. May bunga na siya. Arigato, arigato. My flowers. Ang ganda ng bulaklak niya. Ang ganda ng bulaklak niya. Ang ganda ng bulaklak niya. Yun ang paprika ko. Ang paprika. Ang paprika ko. Ang paprika ko. Ang broccoli. Si broccoli. Sana mabuhi ka, broccoli. Oy. Broccoli ang akong okra nabuhi na. Ang akong mga sibuyas, ang akong kaming na tawag nito kangkong. Ang tangkong nako nabuhi na. Ang akong alugbati, oh. Ang guy daghan nabuhi ay ang akong mga alugbati. Daghan ang alugbati nga nabuhi. Manglimpyo pa ko ani kay daghan na kaayong sagbot. Ang akong blueberry. Namunga na si blueberry. Namunga na si blueberry ang akong kaming na ano. Maraming sagbot, maraming ano. Mag ano na pud ko, maglimpyo na pud ko ani. Busy, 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 oy. Busy, busy, oy. Dali na ko ni kay magtrabaho pa ko. Arigato, arigato. Arigato, arigato.